Hello? Hello po? Um, ako po yung principal ng anak niyo. Opo. Andyan po ba siya sa inyo ngayon? Kasama niyo siya? Opo, eh kasi um, nakatanggap po ako ng report na yung anak niyo po ay ayaw magbasa, tsaka ayaw po makinig sa inyo, tsaka sa teacher niya. Makulit daw po at tsaka pasaway. Totoo po ba yon? Hmm. Kasi po kapag ganyan, um, ayaw po namin sa ganyan na student. Ang gusto po namin sa school ay yung behave, nakikinig, at yung gustong mag-aral. Pwede po namin siyang tanggalin. O kaya hindi na siya tatanggapin sa ibang school. Gusto niyo niya po ba yon? Mawawalan po siya ng kinabukasan. Kamusta naman po ba siya? Ano po bang ginagawa niya dyan? Hmm. O sige po, um, kausapin niyo po muna siya. Tapos kapag hindi pa rin siya nagbago, eh, kontakin niyo na lang po ako ulit, okay? O kaya magkita tayo sa school. Pumunta po kayo sa principal's office. Sige po. Okay po. Salamat. Magandang araw po. Bye-bye.